Magsasanib puwersa na ang apat na komite ng Kamara para matutukan at mas maging komprehensibo ang investigasyon hinggil sa isyu ng POGO, illegal na droga at iba pang krimen sa bansa. Samantala, nag-inspeksyon naman ang liderato ng Kamara sa POGO hubs na nadiskubre sa Porac, Pampanga at Tarlac. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Mga kwarto at opisinang naglalaman ng samot-saring kagamitan, mga gamit at bagong SIM cards ng iba't ibang networks, mga baseball bat na animoy pang-torture at mga military uniform na may Chinese flag. Ilan lamang yan sa mga nadiskubre ng liderato ng Kamara nang sila'y mag-inspeksyon sa ilang POGO hubs dito sa Porac, Pampanga. Isa sa kanilang mga sinilip ang kontrobersyal na Lucky South ninety-nine compound kasama ang mga opisyal ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at iba pang ahensya. Nagulat ang mga kongresista sa laki ng compound at sa dami ng mga pasilidad nito. Dating maingay at masigla ang compound na ito. Pero ngayon, mistulang ghost town. Ang natira na lamang ay mga gusaling bakante, mga kagamitan at mga basura. Itong Lucky South ninety-nine ang isa sa mga itinuturo ng mga otoridad na mga gusali na naging pugad ng mga ilegal na aktibidad na iniuugnay sa POGO. Bago ito, nag-inspeksyon din ang liderato ng Kamara sa Zunyuan Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, mahalaga ang isinagawa nilang inspeksyon sa pagtugon sa iba't ibang krimen na iniuugnay sa POGO. Sa Miyerkules, ipagpapatuloy ng mababang kapulungan ang kanilang investigasyon hinggil sa issue.
Iba talaga pag uh, personal na inspect natin kasi kasama ko lahat ng mga leaders ng House, nag-issue ng order si Presidente. Kaya this is what you call a follow-up, follow-through on that order. Tutulungan din natin yung PAGCOR in the manner in which we are in a position to, whatever legislation or whatever other inquiry and investigation that they require.
Naniniwala ang ilang mambabatas na may koneksyon sa isa't isa ang mga personalidad sa likod ng POGO, iligal na droga at iba pang krimen sa bansa. Kaya naman, isang special committee na ang bubuuin sa Kamara para pag-isahin ang mga investigasyon ukol dito. Dito'y magsasanib puwersa ang House Committees on Public Order, Public Accounts, Dangerous Drugs at iba pang komite na nakatutok sa issue.
Ako personally, I strongly believe that there's a criminal organization operating in the country. So, which involves illegal POGOs, scam hubs, drug syndicates, E J Ks, and all this. Kasama, magkakasama po yan.
We will um, uh, work on uh, having these three committees at the very least, although the chairs of the other committees here are working together to uh, consolidate their efforts.
Kaya marami din bills dito sa POGO, pero nakikita natin maraming interrelations na hindi kakayanan ng isang committee.
Sabi naman ni House Committee on Public Order and Safety Chair Dan Fernandez, sa susunod nilang talakayan, isa sa mga nais niyang tukuyin ay kung sino ang kakampi sa gobyerno na mga itinuturong dawit sa POGO crimes. Tulad na lang sa Bamban Tarlac na lumalabas umanong may nag-leak ng impormasyon na magsasagawa ng raid ang mga otoridad kaya't maraming nakatakas.
Supposedly, one thousand five hundred yung uh, ma-apprehend doon eh. Pero it turned out, naging three hundred na lang. Because may tumawag. Doon sa, sa hearing namin, um, well, basically, yung uh, link doon, uh, andun ang C I D G. Okay? Andun ang uh, P A O C T F na mag-conduct ng kanilang operation.
Pagtitiyak ng liderato ng Kamara, hindi nila bibitawan ang isyu sa POGO hanggat hindi nananaig ang hustisya sa mga nabiktima nito. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.